Ito na mga magulang mag-aral, I have to do something to put a stop to these problems once and for all. Can you guys promise me na mahinto na to para ako po'y maging supporter ng inyong budget at hindi ko po kontrahin? Humingi kayo ng one trillion pesos for all I care. Kailangan ko lang po ng mga kasagutan sa ilang katanungan ng mga magulang na mag-aaral. I don't have anything against. In fact, confidential fund na marami nagka-question, I don't give a heck about that.
Yeah.
Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinaing ng mga magulang. Yun na po talaga. So, paki-answer lang po.
We take note of your comments, Your Honor.
Th- thank you. But Your Honor, they must answer these questions because itong question ko po, galing po to sa mga magulang na mag-aaral. Kasi po, I told them na hayaan nyo pagdating doon sa hearing, sa budget, i-raise ko to. Kung hindi nyo ako pagsasalitain dito, then,
Yes. Ah, pinagsasalita naman po kayo.
hindi kasi sinasabi, wag daw sagutin ni
Ah, hindi ho. The, the V P would like to be the one to answer the question. I, that's my understanding.
Okay, thank you.
No, I'm just moderating for everybody.
Thank you, madam.
The V P.
Like I said, is there a way na talagang once and for all, since senador na po ako, because I promise na once ako'y maging senador, I'll put a stop of this nonsense.
Number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong guma- gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga P T As. And then, uh, pwede po nating i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, teacher or uh, parent na mag-insist na merong voluntary uh, contribution.
Uh, una-una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contribution sa P T A. So stop na po natin, in short, lahat po ng contribution para sa maintenance ng school.